Good morning! Dito tayo sa Value Plus. Ayan. Estimate, oras na rin na mapipick up ko. Dating gawi, lakad, workout. So may mga ibang mga ilan-ilan na kailangan gawin at palitan. Like yung mga braking pads, medyo manipis na. So mas matatagalan yung service compare yung last time na dinala natin yung kotse ni Tins. So ito after lunch to, hindi before lunch. So mag-workout muna tayo, baka umuwi muna tayo ng bahay. Okay, tapos na tayo mag-workout at sa pagpapatuloy ng ating pagkain ng mga pambawas kolesterol, ito. Itong lunch natin, taho, tofu. Ayan, dito tayo sa Soyami. Yan, dyan tayo bumili. Tapos nag-take out na rin tayo ng soya milk. Kasi ang soya milk, isa rin sa nagpapababa ng cholesterol levels, no? Tsaka maganda daw sa puso. Tsaka protein. So kailangan din natin yung protein, lalo na nag-workout tayo. So tuloy-tuloy lang, adjust-adjust. So far, nakakayanan ko, natitiis ko. Kagabi, muntikan na akong umorder ng 2-piece chicken, no? Buti, natiis ko, nagmansanas na lang ako. So, tiis-tiis. Tsaka hot to hot. May chilled taho kasi. Gusto natin yung hot. Okay. Tapos na ang ating pa-service dito sa Innova. So ngayon, pauwi na muna tayo, magpahinga tayo. Also, nakauwi na pala si Ate Teta ngayon, no? Ano ba? 2 days ago, February 1. Oo, tama. February 1. Umuwi na siya lang last February 1. February 7 siya supposedly uuwi. Pero kinat short niya, February 1 na siya umuwi. Siguro naubos na yung <laughs> budget niya, no? Kaya kailangan niya nang bumalik para magtrabaho. So, yun.
Pahinga muna tayo. Hindi ko pa alam ang mangyayari today. Maaga pa, no? Maaga pa sa araw ngayon, no? It's 2 p.m. So, again, nagawa naman yung mga dapat gawin dito, na servicean ng maayos, na change oil, PMS. Wala namang problema. Pinalitan lang yung brake pads kasi manipis na yung brake pads. Tsaka, ni-resurface lang yung rotor disc, no? So, ewan ko, basta something about yung mga, ano bang tawag doon, yung mga parts-parts na ito sa ilalim. Yan, pinalitan. Inayos lang, inayos. So, pahinga muna tayo. Check natin kung may mga gagawin pa tayo today. Pero so far, yun lang munang naging task natin for today. And Friday din pala ngayon. Sakto din yung uwi ni Ate Teta. Luto day ni Ready Eat Go. So, just in time lang, no? Para makatulong siya kina Richie and Chef Ed. So, yun. Dito tayo. Dagdag steps din. Yan, kompleto kaming pamilya, mag-gym. Next day tayo, Sabado, mag-i-11 ng umaga. Ako, masusubukan ng ano ko.
Kain din siya.
Kung kaya kong tiisin. Hindi, tatry ko nga tiisin eh. Ito lang yung aking lunch at buko juice. Kaya inuunahan ko na habang wala yung pizza nila para mabusog na ako.
Ganito po siya kumain ng mais. <laughs>
So, ito na yung order nila. Naaamoy ko na. At mainit-init. Pero hindi tayo, wow! Wow! Usok to, oh. Yan ang lunch nila. Pero tayo, hindi tayo matitinag. Ito ang challenge sa akin. Na kahit titigan natin, hindi tayo maiinggit.
Yan. Sir, time to eat. Mainit nga lang ha, mainit. Ano? Okay. Ah, si Ash. Sige. Pero eat ka na rin. Say hi to Ash, okay? Okay. Nandito tayo sa Alabang Town Center. Yan. So, mag-iikot-ikot tayo dito. Kasi mamaya, meron kaming family dinner, family ni Tins, sa Molito. So, yung Molito, ito lang po. Yan, across dyan. Tatawid ka lang, yan na po yung Molito. Yan. <clears throat> Inagahan lang natin para makapag-ikot-ikot tayo dito sa town center. May mga titignan-tignan lang tayo, no? In short, window shopping. Si Tins at si Pixar, kanina magkasama kami ng lunch sa SM, no? Pagkatapos namin mag-workout. So, nauna na silang umalis. Pumunta sila sa bahay ng... Dali ah. Nandun sila ngayon sa bahay ng parents ni Tinsel, lolo at lola ni Pixar, para makipag-bonding. So tayo, naiwan tayo sa bahay. And yun nga, magkikita-kita kami mamaya for dinner. So, medyo nabato na ako sa bahay sa pag-aantay ng mamayang dinner. So, nauna na ako dito sa malapit sa Molito. So, naisip kong maglakad-lakad muna dito sa Alabang Town Center. So, may mga kailangan kasi akong bilhin sa mga susunod na araw o linggo. Baka dito ko makita. So, check muna natin. Ayun. Secret muna kung ano yun. Pero kung bibili na ako, yung time ko nang bumili, papakita natin sa vlog, no? So, eto. Nasa parking area tayo. Ito pala yung Molito across. Yun. Tsaka again, ugali ko kasing magparada sa malalayo, no? Doon tayo nakaparada. Ugali kong magparada sa malayo kasi alam mo, napapansin ko sa mga, lalo na yung mga generation ngayon, no, yung mga drivers, mga passengers ng kotse. Pag nagbukas sila ng kotse, wala na silang pakialam, no? Basta lang hindi nila alam na may nakapark na kotse sa tabi. Yung gantong klaseng park, di ba? Yung mga masisikip. Dito kasi sa Pilipinas, talagang congested yung mga parking natin. Hindi tulad sa mga ibang bansa na yung may malalaki yung gap ng kotse. Kaya kahit pagbukas mo ng mga Kahit pagbukas mo ng pinto, kahit very wide pa yan, walang tatamaan na kotse. Dito kasi onting ano mo lang, tatamaan mo yung kabilang kotse. At yun yung napansin ko dito, no? Ilang beses ako nakaka-encounter, nakikita ko, pag nagbukas sila, tinatamaan nila yung kabilang kotse, which is hindi naman alam ng natamaan na kotse na ganun ang nangyari. So, ingat-ingat pa rin kayo, alamin nyo, no? Tingnan nyo yung kotse nyo kung natamaan, mahirap na eh, magugulat na lang kayo, may gasgas bigla. So, dito tayo sa... Okay na? Okay. Town Center. So, mag-iikot-ikot tayo dito. So, yun nga, no? Tignan nyo yung kotse nyo. Minsan pag nag-park kayo sa mga mall, lalo na yung mga masisikip na parking, yung onti na lang yung space para lumabas kayo. Minsan talaga, magugulat kayo, may gasgas na lang. Meron na, te? Okay. Ready, hit, go na naman. Delivery tayo. Solo flight ulit. Kasi meron makeup geek si Tins at si Richie. Tapos si Ate Teta, kahit bumalik na, hindi naman talaga natin siya kasama sa pag-deliver, no? Iwan siya rito sa bahay kasi siya naman pong in charge sa mga Lalamove deliveries. Yan, yung mga outside Las Piñas and Muntinlupa. So, double check tayo. Ito, nakaayos na yung delivery. Kinarga na nila. Bake Mac. Yan, extra, mga eggs. Tapos ito po yung mga frozen natin. Nasa ilalim po yung mga ready hit go. May barbecue. May tinsel pan din po. Variety, no? Ayan, itong mga nakapack na yan. Dumplings, Shanghai, cheese sticks, yan. So tara, simulan na natin ang ating delivery.
Okay. Larga na tayo. Simulan na natin. Okay, time check. Magsi 7:30 ng umaga. Ito po talaga yung time ng alis natin. Yan, no? Ganda ng panahon ngayon. Tayong-tayo si Haring Araw natin. Delivery po tayo dito. Ang first stop natin dito sa South Residences. May mga iilang clients na rin po tayong nagsisimula dito na umu-order na rin po sa atin. So, paunti-unti, dumadami na yung mga lugar na dinideliveran natin dito sa Las Piñas area, no? So, dito po first stop natin. Okay, first stop done. Punta na po tayo ng Alabang. Siya nga pala, no? Busy po ako ngayon, di ba? Currently nagdi-deliver tayo ng Ready Hit Go. Sa Tinsel din po may makeup. And today din po ang baseball game ni Pixar. So unfortunately, both kami ni Tinsel hindi po kami makaka-attend ng ano. Ang laro po ni Pixar is 10:30 sa Marikina. So, though maaga pa ngayon, ang magiging problem kasi lalo na sa end ko, maaga mang-aalis po sina Pixar ng mga 8, 8:30 para po pumunta ng Marikina. Eh, yun po yung kasagsagan ng delivery ko. So, usually 2 to 3 hours ang ginaabot ko para matapos. So, by the time matatapos ako, nasa Marikina na sila and mag-i-start na yung game nila. So, hindi talaga possible na makahabol tayo, no? And yun nga, by the time matapos tayo, nasa Las Piñas pa tayo. Tapos kailangan mo pang bumiyahe ng Marikina. So by the time nakabiyahe ka ng Marikina, baka patapos na yung game nila, no? Anyway, wala, ganun talaga eh, no? Pero thankful kami, available palagi yung kapatid ko para po laging samahan si Pixar, tsaka yung pinsan niya, di ba?
Good morning. Freezer na lang po. Salamat. Ito po pala yung update sa mall dito sa loob ng village. <laughs> Joke lang po, hindi po yan mall. Isa pong napakalaking mansion yan. So, ongoing pa rin yung ano, no? Ongoing pa rin yung construction. So, isang taon mahigit na itong ginagawa. At tuloy-tuloy pa rin. Parang non-stop to. Napakalaki po kasi talaga, no? Almost done na tayo sa delivery natin. So, halos tatlo, halos mag to 2 hours 30 minutes na tayo nagdi-deliver. So, after naman nito, tuloy-tuloy rin ang trabaho natin, no? Hindi pa tapos. Pupunta naman tayo ng SM San Pedro para naman bumisita sa ating Takoyadon, no? Kakamustahin naman natin yung staff natin ulit today. Yeah, para lang makita ulit natin sila, para magkita-kita ulit kami. So, kahit busy kami dito sa Las Piñas, syempre hindi natin pwedeng kalimutan yung nasa San Pedro, no? So, today, bibisita tayo today. Tapusin lang natin to, and then mag-aayos tayo, and then larga na ulit tayo sa kalye para pumunta ng SM San Pedro. Okay. Tapos na tayo sa Ready Hit Go. Ngayon, nag-ayos lang dito sa bahay para ngayon ay pumunta na sa San Pedro. Pero bago tayo dumiretso sa SM San Pedro is mag-workout muna tayo. So, doon na rin tayo mag-aayos para pagka-workout, shower, tapos mag-ayos na tayo papuntang SM San Pedro. Doon na lang din ako mag-workout yung malapit sa yung sa Southwoods. So, doon naman ako nag-workout every time bibisita tayo sa Takoyadon, no? And also, ito, ang ating baon. Kahit papano, nagiging consistent na talaga tayo, no? So, pakita natin, ha. Ito po ang ating baon. Yun. Pipino ho to, papapakin natin. Tapos, ito naman, mansanas. Mansanas and pipino.
Yan ang lunch natin. So titiisin talaga natin na hindi kumain palagi ng oily foods every lunch. So, ba't ko nilak? Okay. Sige. Kita kits sa Southwoods. Workout tayo. Okay. Southwoods na tayo. Workout muna tayo. Ayun. Sa taas.